What's up?
Diyan pa ba yung kaklase mong kagawad?
Hindi ko alam.
Pwede na! Andiyan pa.
Hindi pa siguro.
Kagawad pa rin siya.
Hindi ko alam kung kagawad pa ngayon.
Baka wala na.
Baka hindi na sa kagawad.
Baka di na siya kagawad.
Baka barangay Tagay na lang.
<laughs> O, barangay Tagay na lang.
Barangay Tagay na lang siya. Mainit na. Anong oras na? 11:30 na.
Oh,
Hey! <laughs> Apas pasyar kami. Apas pasyar. Ingat oh. Baka ngumisitak. <laughs> What's up, mga kapangit?
Kapangit na ngayon.
<laughs>
Dinamay mo ba sila?
Luto na? Luto na? Yeye ko nga. Oh, pinakayo? <laughs> Ha? Manong Roger? Manong Roger? Ay, sumama suna? Ha? Ah. Ano? Mapana kay Ninang?
Ha?
Kay Ninang.
Saan? Baka
Oo.
Ano, Nelia? Pagpasyar na tayo, pakita mo tayo.
Ha?
Amot na nakapakita.
Siya rin? Ano, Ha?
Nagbantay. Bantay.
Nagbantay yung kasi yung bata? Ay, may bantay.
Balik, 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 balik.
Parang nanahimik na kayo, walang si ano, si Maylin.
Hmm?
Nanahimik na kayo pag wala na si Maylin. <laughs> Kung meron Nang ano saya-saya nyo doon. Oo, saan nagpunta?
Hindi, pabalikin namin.
Oo. Pasyal kayo doon. Anya, mapadakan makikura ito eh.
Ha?
Makikura ka no?
Charge. Mag-charge yan barangay?
Ayun. Mag-charge ka dyan.
Nawawala dito.
What's up? Nandito kami sa may barangay. Nag-charge. Ng simbahan. Charge kami kasi lubat na lubat. Lubat na lubat yung battery ko na tira ng DJI ko na camera. Nandito nga kami sa may barangay. Dito kasi yung libre dito sa amin na mag-chargean. Kaya dito muna kami tambay-tambay. Habang naka-charge yung mga cellphone namin. Saka yung battery ng camera ko. Dito kami may simbahan. Yan. Simbahan. Dito kami sa may barangay. Yan, oh. Yan, yan. Yan ang barangay yan. May pintuan. Yan. Dito kami nagsimba nung linggo, nung linggo. Dito kami pumunta. Yan dito sa forma sa amin sa dibay, ganyan. Dibay proper. Yan. Yan. Yan ang barangay namin. Sana makapasyal. Yan. Yan oh. Mga bahay-bahay pa dyan. Oh. Kaninong bahay kaya dyan? Yan, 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 yan. Dito tayo sa may wala kasing kasabay na kwan dyan. Ay, hindi naman siguro makapasok sa eskwelahan doon. Yan. May bakante dyan. Oh. Yan, yan, oh. May kubo dun. Oh. May siguro bahay ng kay Manuel kaya siguro yan. Wala pa. Andyan. Yan. May power naman dito. Bakit? Ayun sa may poste dyan. Oh. Ayun oh. Yan.
Yan. Banda rito, yung mga may pintuan. Gate ng simbahan. Ito. Yan, yan, yan. Yan. Church and chapel. Yan, oh, yan, yan. May ko dito, auntie to. What's up, mga ka-wordy natin dyan? Andito pa rin tayo sa day 5, ay, day 6 na dito sa Dibay na sa bakasyon namin. Ang oras natin ngayon ay 12:12 ng hapon. Yan. Mga ka-wordy natin dyan, sana patuloy nyo pa rin ako suportahan sa aking mga pangarap dito para patuloy tayo mag-adventure kung saan saan. Yan. Dito kami nagtambay-tambay. Dito pa rin kami nagtambay sa may barangay. Malapit sa simbahan. Yan o. Sa simbahan kami. Kaya sana enjoy ko pa rin kayo. Yung mga ibang videos ko, pasensya na kayo kasi hindi talaga ako nakapagsasalita doon sa mga videos ko. Dito kami magpasyal-pasyal. Bihira lang may kilala ko dito na tao sa tagal kong hindi nagbakasyon dito sa Dibay, sa amin, sa lugar ng tatay ko. Ay matagal-tagal din. Kaya konti lang yung kilala ko dito na mga kuwan, mga tao na. Wala na yung mga kaklasmate ko dito dati na kuwan, pumupunta rito. May kanya-kanyang mga trabaho na kasi sila eh. Kaya hindi natin makasama sila. Yung pinuntahan, makikita nyo sa vlog ko yung pinuntahan ko yung isang kaklasmate ko nung elementary. Noon, may tindahan na rin siya, asensado na ah. Lugi pa ako ah. <laughs> Meron din dyan yung si ano, Jenny na Padero. Pero hindi ko na alam kung ano apelyido niya ngayon. Kaklasmate ko rin yun dati. Yung may tindahan na bakery na. Yun. Tayo lang yung walang tindahan ah. Walang kinikita ah. <laughs> Subaybay lang mga ka-wordy natin dyan. Patuloy niyo akong suportahan sa aking vlog.